Bored na ako ah. Ano kaya pwede namin pag-awayan? Hi! Hindi mo ba ako babatiin? Birthday ko ngayon.
Happy birthday.
Ate, cellphone po. May tumatawag po sa inyo.
Ah, salamat. Sige po. Hello? Tonet, bakit?
Happy birthday, best friend!
Salamat ah. Buti pa ikaw, naalala mo na birthday ko ngayon.
Oo naman, ikaw pa. Pwede mo bang daanan na lang yung regalo ko sa'yo dito sa bahay? Kasi nagmamadali na ako eh.
Ay, oh sige, sige, sige. Dadaan kami dyan. Dadaan kami ni Emil ngayon. Kunin namin regalo. Okay. Bye! Oh, daanan daw natin yung regalo ko mula kay Tonet dahil birthday ko ngayon.
Mm-mm.
Hmm? Doon muna tayo.
Ah, kuya, tara.
Ano ba yan? Kukunin lang naman yung... Kukunin lang naman yung regalo. May pagganto-ganto ka pa. Happy birthday! Asan si Emil?
Happy birthday.
Ay, kabayo!
Magkaibang mundo, ika'y naroon, ako'y narito.
Bebe, will you marry me?
Panapanahon minsay matamis, minsay mapait.
Bakit ngayon lang? Tagal kong hinintay ito eh. Yes! <laughs> Ako na.
Ayan, ayan.
Wagas ang kwento ng ating pag-ibig, di mo akalain sa ganito aabutin. Wagas, Kailanman ay di magbabago.
You constantly search for the other person. Yung parati mo siyang hinahanap. Ah, gusto mong parati siyang kasama.
Hindi ko makakalimutan yung sinabi niyang, I love you because you bring out the best in me. Tapos ang sabi ko sa kanya, I love you because you make me a better person. Which is true. Dahil kay Emil, mm, na-realize ko na yung mga tantrums ko, yung mga temper ko, yung mga drama ko sa buhay, hindi naman talaga kailangan. Sa tunay na buhay, wala naman talagang drama. Ikaw lang gumagawa ng drama mo sa buhay.
When you say companion, ah, marami yan. Wife, as a wife, as a mother, as a friend, as your best friend. Yun. Lahat yun, sama-sama sa isang tao.
Ang wagas na pag-ibig ay uh, pag-ibig na ma- ma- maikukwento mo sa mga mga anak mo, sa mga apo mo. Ang wagas na pag-ibig, yung pag-ibig na uh, marami kang natutunan at nagbago ang buhay mo. Kung nakapagbago ng buhay mo, ang pag-ibig, yun ay wagas. Ako si Giselle, at ito ang kwento ng aming wagas na pag-ibig.
At ako si Emil. At ito ang kwento ng aming wagas na pag-ibig.